Ayan mga kaGiGiL, magluluto po tayo ng tinolang manok. Ayan. Start na po tayo. Sangkutsa muna natin, no? Symphony. Sangkutsa lang natin sandali, ano? Tapos lalagyan natin ng pinakuloang tubig. Ayan. Maganda yung maraming sabaw. Dahil marami tayong ano, papaya ilalagay. Simmer for 30. Lagay na po natin ang ating papaya. Mas prefer ko po yung papaya kaysa sa sayote, no? Kasi pag papaya, mas manamis-namis. Mas manamis-namis ang ating sabaw. Ayan. Simmer uli. Ayan. Lagay na po natin ating malunggay. Simmer po, mga 5 minutes na lang. Ayan. After 40 minutes, ako ganun talaga katagal. Siyempre, para masarap. Tikman na natin, ano? Oh my, ay, sus ko, napakasarap, mga kaGiGiL. Ay, sarap ng sabaw. Kain na tayo, mga kaGiGiL.